Ayan, meron pa dito isa yan eh. Yan ata yan.
Yun!
Nadali. Huli ka ngayon.
Ayun!
Isa ka talagang alamat.
Kuha tayo kangkong.
Kangkong ba yan? Uy, uy! Ano yun?
Ay!
Ano? Dahan-dahan lang.
Cellphone ko!
Ala! Yummy.
Madami sila, madami.
Dami talaga dyan. Hanggang dito yung tubig, oh.
Hito, boss.
Ha?
Hito.
Saan? Banatan mo na.
Yun, what's up mga kapengyo? Bali, may nakita tayong naglalarong hito dito. Dito sa gilid na to.
Ito talaga.
Oo. Gumaganon pa nga. Ayan, ayan.
Yan ba yan?
Lampatin na natin ba yan? Oo, lampatin na natin agad. Gumigilid sila eh. Yun!
Nadali. Huli ka ngayon.
Ayun! Ayun! Tumalon na!
Ha?
Tumalon!
Na? Dito pala sila eh.
Sabi naman yun, di pa nga bumuka yung ano.
Ayun, meron pa. Meron na. Maliit nga isa.
Dito ko siya nakita oh.
Naglalaro lang dyan.
Malakas yung tubig gawa ng dito, dumaan yung tubig dito, ano.
Malakas talaga ang tubig. Hanggang dito. Pati dyan sa may anong yan oh. Dito nga, hanggang dito ang tubig eh. Abot. Kagabi yan siguro, kapingyo.
Ah?
Kagabi. Sobrang ano niyan.
Kasi malakas yung
Ayun na. Ayun, ayun na. Ayun na. Ayun na.
kira na.
Dito ba yan? Tilapia.
Tilapia.
Kala ko ito.
Kulay pula.
Ang laki niyan.
Ah.
Isa lang pero sulit.
Dalawa.
Dalawa.
Kala ko hito eh.
Tatlo kaya lang maliit isa. Pero pula ano? Grabe naman yan.
Pulahan.
Tignan mo yun ano. Water lily.
Ah.
Ang water lily.
Ay!
Wala ka.
Ay, wala na yung gabi.
Ito nga.
Natabunan na. Ito na nga yung ano.
Ito na yung gabi.
Ha?
Sayang. Wala na.
Kunin ko na nga. Lutuin ko bukas. Yung gabi. Oh. Natabunan na.
Pinaparami-parami pa na.
Pinaparami namin ito mga kapengyo, kaya lang natabunan.
<laughs> Ano nang malakas na ano? Malakas na ulan, ay malakas na agos. <clears throat> Dalawa yan, meron pa dito isa yan eh. Yan ata yan. Ano? Sobrang tigas. Dandahin mo na. Ayan.
Grabe, sayang to pag.
Pag mabubulok lang yan kapag hindi mo kinuha.
Oo.
Maganda pa naman sana ang dahon yan.
Lulutuin ko to bukas. Mamanggahan din natin. <laughs> Mamanggahan din natin.
Aasiman mo rin.
Masarap to asiman.
Ayan.
Sayang kasi pag hindi to ano eh. Kung dumadami pa naman na sila oh.
Kaya nga.
Paanohin lang natin para maka ano sila. Pero pag umulan yan mga kapeng.
Makahinga. Balik sa dati yan.
Ayun oh. Dito muna.
Hagis ka pa. Ay, meron pa.
Ibis pa.
Meron pa isa. <clears throat> Kahit dyan mo lang hagisan, oh.
Saan?
Dyan, sa una-unahan lang na yan. Yan, yan, pag ganyan.
Diyan o sa gitna?
Pwede na sa gitna.
Saan? Saan mo?
Diyan, pwede dyan.
Diyan?
Dyan, dyan, oh. Dyan sa... Pwede na. Sige, hagis pa, kapingyo. Banatan mo yan. Lang wala nang sabit.
Hindi ko napabuka yung ano.
Kung napabuka mo, sigurado, ubos yun.
Saan?
Diyan. Gitnaan mo.
Sa harapan? Saan?
Yan, dyan. Diyan, sige, dyan. Banatan mo dyan. Yan na yan, sigurado na yan. Yan, oh. Ang ganda ng hagis. Yan na yan. <coughs> Ano?
Ah!
Oh, meron. Nakagalaw. Diba?
Ay!
Uy, na tumalon.
Dalag, boss!
Ha?
Dalag!
Inay. Sayang.
Uy!
Tumalon.
Sayang!
Sayang, nakaano ka. Naisakto pa naman sa nakaganong ka. Hindi ba lang nakuha. Eh. Sayang yung dalag, mga kapingyo.
Sayang!
Dalag talaga.
Kita-kita, ang haba eh!
Dalag talaga yan.
Oh, dalag ah!
Hindi hito. Baka mamaya yung hito yung nakita mo.
Hindi. Hindi yung hito, boss, hindi natalon.
Ay, hindi nakita ng hito.
Ang dalag, makikita mo yung haba niya.
Oo.
Una, nakajackpot sana tayo.
Sayang.
No?
Baka may marami kasing butas yan. Baka nahanap niya yung butas.
Nahanap niya agad yung butas. Eh, ayun.
Yan na.
Sana meron pa.
Aray. Meron pa yan. Uy, uy, uy. Dalawa, tatlo. Apat.
Sa
Madami.
nakakapanghinayang.
Andyan pa yan sa gitna.
Boss, nakakapanghinayang. Ang bilis ng dalag.
Oo. Marami kasing ano yan, malalaki ang butas.
Ha?
Malalaki ang butas. Pag, ay alam mo naman ang dalag, sumusuot talaga.
Oo. Mabilis kasi lumangoy ang dalag. Hanap-hanap niya yung saan siya makakaano.
Yan.
Ayan, di ko naman kasi ina-expect na, oo.
Pero may dalag. Kasi bihira lang talaga dito eh. Hito, nakadali dito si ano, si Tunying, hito.
Tapos yung Taiwanese, naka triple hook ng hito.
Oo, yung Taiwanese, hito din. Kaya nga, so yun, ang swerte. Kasi triple hook eh.
Huh? Grabe sana, tatalon-talon na naman sana ako kung dadalag ako doon.
Nakadalag ka. Sakto sana yan sa gabi mo. Sabi niyo.
Oo. Ito, tilapia, sakto rin yan.
Madami pala.
Ha?
Dami palang huli.
Dami.
Lima ano.
Pero yung katumbas nito is dalag, ano?
Yung dalag talagang pag sinabing dalag, inay. Special ano. Yung mga special.
Special to the moon.
Dalag hito, yan. Sige, hagis ka pa.
Ay, tinataban ka?
Sige lang.
Sana makajackpot na tayo ng ano.
Makadali ka sana ng hito. Ay, dalag. Hito sa dalag.
Tilapia na lang. Solve na ako.
<laughs> Daming water lily. Ang lakas talaga ng agos sa taas na, no?
So, dito.
Sige, dyan, dyan. Ayan na nga. Ang lakas ng kalabog ng ano. Tilapia. Ano?
Wala sila ah.
Gitnaan mo na lang pag wala dyan. Parang walang nagalaw ah.
Wala na galaw. Ano?
Oh, yun na! Tilapia. Kakagulat naman yan.
Sinusugod na ako eh.
<laughs> Sabi siguro eh. Gulatin nga natin si Kaping.
Hindi naman nila magugulat ang gulat na. Ay, meron.
Meron.
Oo. Uy, orange.
Orange. Ala, malaki. Tatlo pa rin.
Isang hagis pa. Gitna.
Dito mo na. Sa gitna mo na talaga. Baka nandyan pa yan.
Oh. Maliwanag pa.
Oo, maliwanag pa. Ano pa? Ang dami tilapia ngayon, ano?
Oh.
Kada hagis mo, meron talaga.
Pagkawala na natin itong orange kasi maliit.
Pakala mo yan. Hindi yan orange eh. Hindi yan yung katulad na orange na orange ano.
Oo.
Tapos yung isa eh yung dilaw na dilaw.
Ang lalaki ng isda dito.
Sulit no.
Bakit? Kapag gigitnaan ko na.
Sige.
Isang hagis na lang mga kapengyo. Talagang uuwian na. Dahil
Banata.
saan ka bro?
Yan, sige dyan. Oo.
Sapit ka.
Sige.
Okay.
Oo. Yan na.
Ay! Huling hagis na lang, gumanon pa.
Malay mo, yan yung nagpapaano.
Uy!
Meron pa rin.
Laki.
Laki niyan. Tapon mo na doon. Ano-ano pa, hagisan mo pa. Sige. Lalim pala dito. Yan. Yun talaga. Yan ang the best. Ano?
Ay. Nahuli ko na ata yung sinasabi natin.
Ha?
Yung dalag.
Meron ba? Ayun na! Ang laki nun! Nasa loob.
Sa loob.
Ayun, meron, meron.
Jacket.
Ano yan ba to?
Oh. Naipit siya eh.
Ang tanong. Ayun na! Wala.
<laughs> Laki nun ano.
Laki niya. Do, meron pa rito. Nakita ko na. Sige. O yun. Diyan na yan. Dalawa, tatlo, ang dami.
Ay!
Jackpot. Grabe naman yan.
Tama na to, katrops!
Jackpot si Kapingyo. <laughs> Ay!
Yun!
Nabasa pa nga si Kapingyo talaga. Ang lupit mo talaga, Kapingyo.
Ha?
Isa ka talagang alamat.
Kuha tayong kangkong.
Kangkong ba yan? Uy, uy! Kapingyo.
Ay!
Ano? Dahan-dahan lang.
Cellphone ko!
Ala! Ando yung cellphone mo?
<laughs> Wala. Joke lang.
Ano ka? Grabe ka naman, Kapingyo. Ginugulat mo ko.
Grabe. Wala na pag ano yung cellphone natin.
Wala na talaga.
Yung pinapasok pa naman ng tubig yun.
Pinapasok yun?
Oh.
Wala na.
Naligo pa nga ako.
Kala ko
Pauwi na nga lang.
pauwi na nga lang eh, hindi pa pinagbigyan ano.
Pauwi na nga lang.
<clears throat> Jackpot si Kapingyo. Aray ko.
Ah, nakita yung ano ng yung ano.
Kamay. Sobrahan.
Marami pa rin.
Marami pa rin. Isipin mo, ilang hagis pa lang yan, pero jackpot ka na naman. Wala kasi yung ating ano, no.
Oh.
Dalag. Sayang yun.
Sayang yun. Sarap pa naman ng dalag dito.
Talaga.
Ang lakas tumalon eh. Ang haba eh.
Nabigla eh. Nabigla. Nabigla yun.
Oh. Nahanap agad niya yung butas.
Bigla siya nakatalon.
Ito, ang makatalon eh, kala wagas.
<laughs> Gulat nga rin ako, bigla siya tumalon.
Uy, ngiwi, nadali to sa ano, bingwit.
Napa. Ay, tinamaan.
Ngiwi eh. Oo.
Yan.
Isa na lang. <laughs>
Paghapon talaga eh, maraming ano, maraming tawag nun. Yung nuknuk, anong tawag sa inyo yung kape niyo?
Nak-nak.
<laughs> Who's there? <laughs> Sabi ni Love Mejia eh. Sige.
Ayan mga kapengyo, ito na yung
Jackpot. Huli.
doble-doble yung nakuha natin pang ulam. Oh.
Biyaya galing sa ilog.
Tapos ito mga kapengyo, ano lang. So ito yung nahuli natin mga kapengyo, tilapia. Tapos nakuha natin yung gabi na natabunan dito. Siyempre, kailangan natin kuhanin yun kasi kapag di natin kinuha, masisira na lang din. Kaya pakikinabangan na lang natin. Matagal na to dito mga kapengyo, pinaparami lang namin. Pero dahil nga natabunan na siya, kaya kinuha na natin. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. At suportahan nyo kami palagi ni Katropa, Katunying mga kapengyo. At maraming maraming salamat. <laughs> Wala na akong ibang masabi mga kapengyo kundi nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa sobrang pagsuporta nyo sa KAFENGYO CHANNEL, Katropa TV at Katunying. So ayan mga kapengyo, pauwi na kami ni Katropa. At mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat.
Ayan yung kinuha nating ano mga kapengyo, gabi. So ang ilalagyan na natin siya ng bagoong. Aasiman natin siya ng bagoong. Tapos lalagyan natin siya ng tilapia. Kasi hindi tayo maggagata ngayon mga kapengyo, ang lulutuin natin lutong Ilocano muna. Ang lutong Ilocano mga kapengyo, yung inasimang gabi. Yan. Tapos saka na naman natin siya lalagyan ng mangga. Mangga na naman tayo. Minanggahang ano to? Minanggahang gabi na may tilapia. Kasi luto na yung gabi, lulutuin naman natin yung mangga. Wow, ang bango mga kapengyo. Grabe naman yung ano natin. Ay, oh, lusaw agad mga kapengyo. Ang bango. Oh, ito yung gabi natin. Lusaw agad, oh. Aga naman ang despedida mo.
Oo, ay titignan na kung may order. Order na yun. Ganun din.
Boss, kain. May gabi sa loob nito. Oh.
Nagano din sila dyan?
Ha?
Yung tabi? Sa tabi? Saan mo nakuha yung gabi?
Doon sa ilog. Wow. Ako, lusaw na lusaw yung gabi. Kain. Pare. Ito.
Sasabay-sabay ko na lahat to, bro. Pwede ba? Lahat na yan.
Sarap, mga kapengyo, ng minanggang.
Oo. Ito lagay mo tubig. Akin yan. Pagsasabay lahat-lahat. Oo. Pagsabay-sabay mo na. Dagdagan mo pa ng tubig sa konti. Gaano karami, pre? Yan. Pwede na. Ano, ano, ano? Hello? Sabay-sabay mo na.
Di matagal din palambot yun.
Ha?
Kaya pag medyo marami din.
Sabay-sabay na. Sana.
No. Matagal din magluto niyan.
Ha?
Tagal din.
Tagal din? Kala ko saglit lang eh.
Siguro si pagpakalambot pare.
Ayan. Naglaro-laro pa ako. Wala na naman. Kala ko parang longganisa lang na saglit. Ha?
Mga 10 to 15.
Minutes? Ay, mabilis lang, pare.
Hindi kaya pwede ilagay sa pressure cooker to, pre. Magmamantika rin daw.
Mantika rin ng konti.